Uy.
Siyempre, may gusto lang din akong itanong sa'yo. Kasi di ba, matagal na tayo magkakilala. Pwede ba ako pumunta sa inyo?
Ang gulo ng mga ito, puta na. Bakit ba? Kagugulo niyo dyan? Gabi-gabi eh. Ha?
Yung bata mo may problema.
Sino bata ko?
Ito, ito.
Bakit ang problema mo?
Boy, tinamaan!
Ano tinamaan? <laughs> Tinamaan?
Tinamaan ang sakit!
Ano sakit eh? Okay na okay yan.
Boy, tinamaan ang pagkamis!
Eh? Bakit? Bakit ang problema mo?
Eh boy, di ba?
Oh.
Kakauwi lang natin galing Cebu.
Oh, kakagaling Cebu. Ilang araw tayo doon. Oh, ngayon.
Araw din tayo doon.
Oh.
Eh siyempre, namimiss ko din.
Sino mismo?
Si Ivan.
Ah! Eh, ano kayong problema doon? Eh, di ba di mo puntahan?
Oo nga kasi.
Ah.
Hindi ko pupunta, nakakahiya doon. Tsaka wala naman special na araw ngayon.
Diyos ko!
Uy,
Kalo, hindi porkit espesyal na araw doon mo lang pupuntahan ng tao. Ano ba naman yan?
tama, tama, tama.
Eh, buti tinawag mo ko.
Uy, eh, buhi naman problema eh.
Ano ba naman yan?
Oh.
Diyan ako eksperto.
Ayan!
Si Elma nga, hindi ako namimiss ni Elma. Alam mo kung bakit? Sagad-sagad yung binibigay ko sa kanyang ano, pagsasama.
Ayun! Oo.
Eh boy, siyempre hindi pa kami ganun kasi nga, kaibigan lang naman.
Ayo, tama, tama.
Ay, oo nga ba? Ito, ito. Sige, ganito. Gusto mo makita si Ivan. Gusto mo mawala yung pagkamiss.
Bigaw naman.
Uy!
Ay, gusto mo maging espesyal.
Oo naman.
Uy! <laughs>
Ay, buti na lang, sinabi mo ako kasi ganito yan. Ako gagawa ng paraan para sa inyo.
Uy, uy, uy.
Ha?
Uy.
Basta susundin mo lang lahat na sasabihin ko.
Gagawin natin.
Ayan, ayan.
Pero, ikaw lahat ang mag-e-effort. Kasi
Siyempre.
Siyempre.
Oo, sige.
siyempre, kung ako gagawa nun, eh, para, sa, para si, para ako'y nangaano kay Ivan.
Oo.
Tama, tama.
Parang ako yung, ikaw ang magbigay effort.
Iba yung pagod at effort mo.
O, ganito gagawin mo, halika ba, halika.
Oo naman.
Ayan.
Naalala mo yung ginawa ni Allen kay Angge? Yung sinurprise dito. Nag-dinner date.
Oo.
Hmm.
Ha?
Oo.
Ganun yung gawin mo.
Uy.
Paano mo gagawin yun?
Eh, siyempre ganito. Ikaw, bibili ka ng mga pagkain. Ikaw ang magsiset up dito kasi effort mo yun, di ba?
Oo.
Oo. Di ba?
Oo, oo naman, oo naman.
Effort mo yun.
Ah.
Siyempre, kailangan matas ni Ivan. Ngayon, mag-ano ka rin. Magsuot ka rin ng magara.
Uy.
Oo, oo yan.
Magara.
Formal, gano'n.
Coat, coat, coat. Ganun, oo.
Para formal. Kasi siyempre,
Oo.
Hmm.
formal din sa buhay mo. O ngayon, kapag nakapagpaganon ka, ikaw ang dumiskarte lahat. Ako naman, sagot ko, di ba? Nung nandito si Angge, ako yung kumontak dun kay Sir Agassi King.
Oo, kasi kasi.
Oo. Ako sa bisita, bahala.
Oo.
Hmm.
Sino ang paborito ni Ivan?
Paborito niya?
Yan, yan, yan.
Oo.
Hmm. B T S boy.
B T S. O, sakto-sakto.
B T S. Yan.
Hindi natin magawang paraan yan.
<laughs>
Hirap yun.
Mahirap yun.
Hirap yun.
Mahirap yun.
Hirap na. Ah, hindi, pero sige. May imbitahin pa rin akong bisita na mabubuo ng gabi niyo.
Uy, uy.
Uy! Oo. Oo.
Hmm, sino yun?
Basta kasi ako bahala. Basta ikaw, pumunta ka doon, bumili ka ng mga steak. Steak na rin.
Ay, steak, boy. Oo, boy. Iba pag steak.
Solid yun. Oo. Kasi kapag steak ang binili mo sa isang babae, ang ibig sabihin nun, steak!
Stick to one.
Steak naman!
Steak to one. Okay. Pag nakabili ka ng steak, umuwi ka dito, at saka mag-set up ka na.
Uy, yan.
Tapos boy, kayo, kayong oh, dalawa, oh. Sunduin niyo si Yvan para makapunta dito. Tapos habang nag-aihintay ka.
Sige, sige, sige. Mm, sige, sige, sige.
Ano? Ha? Ayos yun?
Ayos.
Ha?
Ayos.
Kasi ikaw ka ano mo eh.
Mahina.
Mahina,
Mahina ka lang eh.
Mahina.
mahina, mahina.
Tsaka nagugulo na din ako siyempre.
Huh?
Ano magulo?
Maguluhan.
Eh siyempre, di ba? Magkaibigan nga lang kami.
Oh. Eh, anong magulo doon? Dapat klaruhin mo. Eh, teka lang, ano? Bakit? Ano ba gusto mong maging?
Uy. Uy, uy.
Ha? Ha?
Uy, uy, uy.
Eh?
Linawin mo na din mamaya habang kumakain kayo.
Oo, oo.
Kung, ay may, hindi, I mean, linawin mo yung gusto mo sabihin.
Tama.
Baka mamaya may sasabihin ka kasi sayang naman yung mga pagkakataon.
Tama, tama.
Para masabi mo na sa kanya lahat habang kumakain kayo.
Tama, tama.
Oo.
Oh. Ano, tara! Oh, karga kayong tatlo.
Oh, game na.
Sige.
May kakausapin namin dalawa ng Alan.
Ah.
Sige, sige.
Okay, galingan nyo. Kuya, sino ba talaga tatawagan mo?
Ako kasi bahala.
Ano ka bahala?
Hindi ko nga kaya B T S pero may natawagan akong matindi rito.
Eh, sino nga?
Tropa ko to.
Tropa mo?
Ito, ito ba?
Ano tropa?
Gusto mo bang kumita ng pera? Tapusin mo muna tong video. At nandito ako sa Diamond Game at napakarami yung pagpilian para manalo. Katulad na lang ng Color Game, Tong It's Go, at yung favorite kong laruin dito yung Color Game. Click mo lang. Nandito na ako sa Color Game. Tumaya ako ng ten pesos sa pink. Ayan, panalo agad. So ganyan lang kadali kumita dito ng pera sa Diamond Game. Para makapaglaro ka dito, kailangan mo muna mag-deposit. Click mo yung wallet. Yung minimum deposit dito is one hundred. Yung maximum is ten thousand. Kapag nag-cash in ka ng one hundred, merong free one hundred coins. Kapag two hundred naman is meron kang free two hundred coins. Kung hindi ka marunong mag-cash in, click mo lang yung how to cash in na sa baba at meron ng video tutorial kung paano mag-cash in. Kung nanalo na kayo dito sa paglalaro, pwede ka na mag-withdraw. Click mo lang yung withdraw. Yung minimum withdraw dito is three hundred. Yung maximum is thirty thousand. Pwede kayo makapag-withdraw using PayMaya and GCash. Sa gustong maglaro, yung link is nasa comment section.
Hello, Kuys! Kamusta?
Hello, sir. Hello, sir. Kamusta?
Ayan, kamusta? Eh, Kuys, eh, tanong ko, kailangan ko ata ng tulong mo ngayon. Pwede ka ba ngayon?
Yes, sir. Ano ba yan, sir? Mukhang, ano yan, sir? Ah? Ano po ba yan, sir?
Hindi, eh, may haharanahin lang sana tayo ngayon.
Sir, sir, sino yan, sir? Sino yan?
Si ano, si Kalo at saka si Yvan. Okay lang?
Uy.
Pwede ka?
Yes, sir. Di ako dyan, sir. Di ako dyan, sir.
Ah, sige, sige. Kuys, kita-kits tayo.
Sige po, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Sige, sir. Thank you po.
Thank you.
Thank you, sir.
Ano?
Sino ba yun?
Ha?
Sino ba yun?
Boy, yung tropa ko na yun, isa sa pinakamagaling mangharana yun.
Pinakamagaling mga rana.
Tingnan mo, ano mo ito. Yan!
Uy!
Ano? Ano?
Yun ba yun? Siya ba yun?
Yun! Yun!
Magaling nga yun, par!
Kaya talaga mamaya, mm, romantic, di ba?
Ah! Romantic, sobrang romantic ng par.
Kaya sana, ano kaya ginagawa ngayon nila Kalo? Nakabili na kaya ng mga steak yun. Sana maganda yung steak na mabili kasi pang romantic yun.
Oh, boy. Oh, boy, sobra.
Ha? Ayos ba?
Dahil pa ako ng par.
Dito na
Sir, ano po ba yung pinaka, ano, yung pinaka the best steak po dito?
Uy, the best.
Yung pang friend po.
Porterhouse, para mas malaki.
Ayan, sir. Dalawa nito, sir.
Kan bill.
six thousand. six thousand.
Stop, stop.
Sir, siyempre, special naman eh.
Sabagay, oo. Bayaran mo na.
six thousand.
Ang bibilis eh.
<laughs>
Si Kalo, kabilis kapag kay Yvan.
Oo, kita mo nga.
Ano, makabili ka? Pag kay Yvan, napakabilis mo. Pero pag dati pag bumibili kang ulam, napakatagal mo.
Oh, hindi naman.
Ano nabili mo?
Nag-steak, ma.
Steak.
Uy.
Ayan. Bulaklak.
Ah.
Yan. Ba, napakadami. Ilan ba kakain? Ha?
Siyempre, special nga eh.
Ay, sabagay, sabagay, sabagay.
Ay, oo.
O, sige na. Yan na, maganda ka na. Maganda ka.
Eh, no, saan yung tinawag mo bisita?
Oo nga. Basta kasi. Sige kasi mag, maghanda ka dahil pang gagawin o kumalma ka, darating din yun.
Kumalma ka muna.
Sige na.
Oo. Sige na, sige na.
May effort. May effort.
Ay, effort, magaling, magaling.
Kita na. Ha?
Eh, kilala ko yan eh!
Ha?
Tropa ko yan!
Kilala ba yan?
Tropa mo ba yan?
Oo nga, taga San Miguel to, Bulacan. Ay, magkakilala ba kayo?
Oo! Beo!
Kita mo yung pagkakataon.
<laughs>
Kilala mo pala.
Tropa mo pala, par.
Ikaw pala yung sinasabi ni Kuya.
Tropa mo pala to? Sakto lang. <laughs>
<laughs>
Oo. Bakit?
Kilala ko boy, tropa ko doon sa Miguel eh.
Eh, yun, yun hindi ko alam. O, at least nagulat ka.
Mm. Oo.
Tropa mo pala. Alam mo na kung bakit siya nandito. Alam mo naman yung kakayanan yan.
Oo boy, gago, ang bangs nito.
Ha? O, yan sinasabi ko sa'yo. Sina Boy.
Congrats na agad ba?
Uy!
Uy, uy!
Pare, ganito gawin mo, maghanda ka na. Si Aldrin na bahala sa'yo mamaya. Kapag pumasok si Yvan, siya na yung... <laughs> Sige na, magano ka na.
Oo, dali mo.
Ah.
Uy, uy, uy! Uy! Mo naman.
Pogi ba ako dito?
Oo nga, syempre.
Hoy!
Ay! Napaka-pogi naman yan! Napaka-pogi mo naman, boy!
Special nga, di ba?
Ay, syempre, syempre.
Ang fresh ng mukha mo ngayon ah!
Grabe naman.
Teka, ay, ba't kayo nakaganyan din?
Sobrang pogi.
Ay, support!
Abi, syempre, boy. Kami alalay mo ngayong gabi.
Boy, talaga!
Kuya! Kuya, ito na si Kalo!
Kuya! Tingnan mo, kuya!
Ito na si Kalo, boy!
Tingnan mo yung mukha ni Kalo, mukhang bago!
<laughs> Andyan na!
Tama ano?
Andyan ko si Kuya!
Hindi! Bago naman talaga eh.
Ayun o.
Ayun o.
Uy!
<laughs>
I'm happy to serve you, sir. My name is Chef.
Uy!
Chef.
Chef, Chef, hooray! Chef, Chef!
Ray!
<laughs>
Hindi, kasi kami boy ngayon ang magsiserve sa'yo.
Ayan.
Suportado ka namin.
Tama.
Ay, nakakahiya kuya.
Oo. O di, wag natin tuloy.
<laughs>
Masyado kang ano. O, kaya boy, ang gawin mo ngayon, tawagan mo si Yvan at saka kayo na sumundo.
Ayan na.
Coco Chef, kayo Chaperone.
Siyempre, tama, tama.
O, di ba? Tawagan mo. Tawagan mo, tawagan mo. Huwag ka kakabahan.
Paano pag humindi?
O, titulog tayo lahat. Mismo eh.
Uy, uy, uy.
I miss you.
Ay!
Uy, uy, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Wala pa! Wala pa! Wala pa!
Hello? Bes. Eh, pwede ba kitang maaya ngayong gabi?
Magdi-dinner lang.
Okay lang. Go lang.
Hmm? Ah, sige. Pero papasundo na lang siguro kita kay Lara Kojak at kay Kelsey.
Sige, bes.
Sige, best. Thank you.
Ano ko, sige be. Gawin mo, boy. Gawin mo.
Oo nga, piring ka muna.
Mo naman kasi best one.
Oo. Oh, dito, dito, dito.
Dito, dito na, dito na.
Ay, dyan na, dyan. Okay, tayo.
Grabe pagka mismo. Iba effort.
Nag-dinner.
Para ako naghihintay sa may harap ng simbahan. <laughs>
Kapag ng mga chopper.
Tanggalin muna natin ang...
Uy, ingatan namin yan, ha.
Dapat lang.
Uy.
Saka... Oh, thank you. Ah, ah, uh, tanggalin mo na. Miss lang kasi kita, di ba kasi pupunta kami sa inyo. Ayan, dinner lang.
Hello, good evening, Ma'am Ivan, Sir Kalo. Uh, we're, uh, I'm Chef, Chef, Chef. Hooray.
Hooray.
Hooray, and uh, we're uh, here to serve you. Here's your serve.
Ah, sa'yo. Alam mo naman. Hindi, alam mo naman siguro kung bakit tatlo yan, di ba? Hindi mo alam? Siyempre, kasi I chose you pa rin.
Pokemon pa rin. Okay, uh, so for tonight, uh, we're going to serve you uh, dinner.
Yes.
Kunin ko lang.
Ano po yan, sir?
Mag- Maghintay ka. Hello, good evening, Ma'am Ivan, Sir Kalo. Uh, here's uh, fried shrimp and a little bit of love because uh, this menu comes from Kalo. And I cooked this in Kalan. This is the shrimp. Also, we have here your favorites. Uh, like Kalo said, your favorite when you are uh, in the streets is calamares. So I prepared calamares. Here's the calamares and calamares because Kalo don't have a mistress. And uh, if you notice, uh, there's a three variant of food, which is the scallops, the shrimp, and the calamares. And three means I miss you. So enjoy the rest of the evening, and uh, I'm preparing the main course. So wait. Bye.
Ha?
Uy. Uy.
Uh, here's the uh, uh, main course. Uh, if you don't mind, uh, I have here a fish that cuts evenly, and it calls fish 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 hooray.
Okay.
And also, I have here a steak because the meaning of steak is Kalo is steak to on. So, can you please remove the scallops? Okay. And here's the steak. So, uh, uh, we were going to leave you, but, syempre, hindi lang, hindi lang ganun ang pag-leave namin sa inyo. Dahil, uh, meron pa ako surprise sa inyo hinanda. Di ba, Kalo? Meron tayo surprise kay Yvan? Okay?
Uy.
So, here's the Aldrin, the uh, professional uh, saxophone, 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 sax lang. <laughs> So, Aldrin will handle the the ambience of this dinner.
Parang di na tayo nag-iiwalay.
Hello, Ma'am and Sir. Do you enjoy the evening? Do you enjoy this the music? Yes, because I paid that. So, ah, uh, hindi boy, total matapos na rin naman yung gabi. Ah, nakakain naman kayo. Sabi mo, nami namimiss ka kasi Yvan. Kaya nagpatulong sa amin si Kalo. Pero lahat siya gumawa niyan. Baka may pag-uusapan kayo, pag ano, may gusto ko sabihin, iiwan na muna namin kayo. Wala munang sounds, ano, kasi para makapag-usap kayo maayos. Luck.
Siyempre, may gusto lang din ako itanong sa'yo. Kasi di ba, matagal na tayo magkakilala. Matagal na tayo magkaibigan. Hindi lang yung nahuli tayo ni Kuya, di ba? Hindi lang yun. Kumbaga, marami pa na tayo na pagsamahan bilang magkaibigan. So, may tatanong lang ako sa'yo.
May sabi ko sa akin ni Kalo, may meron siyang sasabihin.
Uy.
Hindi ko alam kung ano yun.
Eh, ano kaya yun?
Hindi ko nga alam.
Eh, ba't kaya? <laughs>
Oo naman. Pero bakit ka pupunta?
Wala lang. Siyempre, yun nga, yun nga, matagal tayo magkakilala. Actually, hindi ko naman talaga siya itatanong sa mama at papa mo. Sa mama at papa mo. Pero hindi ko siya pwedeng itanong sa'yo hanggat hindi ko natatanong sa mama at papa mo. So, kumbaga, sa kanila muna bago sa'yo. Pero okay lang, pupunta ako sa inyo.
Oo, okay naman. Oo.
Okay lang. Busog ka ba?
Mm, masarap ng pagkain.
Masarap. Inom ka na, iinom din ako.
<laughs> Makikiinom ka pa sa akin, ah.
Siyempre, di ba? Magkaibigan naman tayo.
Ay, uy, ni-share. Uy, katapang talaga ng hiyay. Nakagawa pa ng moves.
Bago pala matapos ng gabi, siyempre, medyo umano na din matatapos na tong gabi. Pwede ba kitang masayaw? Ha?
Oo naman.
Pwede.
Mm.
Tara. Halika. Halika. <clears throat> Pero siyempre, bago kita isayaw, tatawagin lang ako.
Ay,
Uy, uy. Uy, uy, uy.
ay, ginaya ko.
Ginaya ka, par.
Ay, ay, oo nga pala pa.
Bigyan mo nga kami ng isang pangsayaw dyan. Yan. Uy, hindi yan! Huwag <laughs> Uy, huwag naman yan! Yung ano! <laughs> Iba na yun eh. Yung ano, yung mga medyo... Yung pangsayaw, yung okay, okay. Relax lang. Ikaw na bahala. Ganyan ba tama? Grabe, ngayon ko lang ginawa ito. Ngayon ko lang ginawa.
Makapagdibo ka ba?
Hmm?
Makapagdibo ka.
Okay, di mo naman ako. Pero simple lang.
Gusto ko din dapat magdibo. Kaso gastos lang. Pero yung dibo ko, yung parang may ganito. Pero gusto ko ikaw lang bisita. Tinatawag ba tayo? Hindi ano?
Hindi ko alam.
Hindi ko din alam eh.
Hindi ko nadidinig eh.
Ah, sa'yo lang umiikot yung mundo ko. <laughs> Ah, ay grabe.
Ang gwapo!
Hmm?
Ang pogi.
Ang ang ganda mo naman.
Hmm.
Ay, grabe. Hindi ko alam mangyayari. Pag matatapos naman tayo. Matatapos to. Pero tayo hindi.